Ito na yung naging source of income namin na kung ano yung gusto naming bilhin, nakukuha na namin. Nakabili na kami ng lupa at saka yung bahay na nagustuhan ko before, yun na ang bahay na nabili ko. Kung ano yung gusto mo, andyan na siya. Ang ganda na masusurprise yung mga mahal mo sa buhay na, uy, may naipundar pala to siya. May mga ganito pala. Hindi din namin to magagawa kung hindi talaga maganda ang system na pinasok namin. Hi, ako si Rochelle Masig, 36 years old, from Davao de Oro, dating OFW. Ito ang aking SWAPP success story. Before kasi, working student lang ako. So natapos ko lang yung high school level ko. So hindi na ako nagkaroon ng chance na makapag-aral ng college. Sa hirap din ng buhay, kaya nakapag-asawa din ng maaga. So ang daming challenges ng buhay. So yun, umabot kami sa point na nung nagkaanak na ko, ang dami na naming mga utang sa buhay. So yun ang nag-push sa akin na mangibang bansa. So before kasi, ayaw ko talaga yung salitang abroad kasi pagsakay pa lang ng airplane, natatakot na ako. So sabi ko, kahit kumain lang kami ng kahit ano-ano, ayaw ko talagang mag-abroad. Pero dumating sa part na yun, sa hirap ng buhay, pumunta na ako ng Saudi. So mas nadagdagan doon yung challenges ng buhay ko, ganun. Kasi pagdating ko doon, mahirap dahil super strict yung amo ko. Halos yung mga pagkain, tinatago nila. So, super strict sila sa phone, ganun. Ang hirap malayo sa family. So, ang hirap talaga ng buhay OFW. Yung experience abroad, super hirap. No? Yung gusto mong mayakap yung family mo, lalo na pag nang sakit ng mga katawan mo, gusto mo ng yakap, tapos yung ma-miss mo talaga sila. Grabe, napakahirap. Minsan, iniisip ko sa sarili ko, makakatapos pa ba ako ng kontrata? Ang napakasakit yung sa video call, ang anak mo, ganon. Tapos, parang ayaw niyang makita ka, ganon. Kasi nga, Hindi siya lumaki na may mama. Gusto ko pag uwi ng Pilipinas, may ano na, may stable na akong business. Ayaw ko nang bumalik doon. Nung bumalik na ako dito sa Pinas, malapit na kasi yung mag-COVID, 2019. Na-stop ako mag-network, na-stop kong gawin ang SWAPP business kasi ang daming dahilan, mahina yung signal, ayun, ang daming mga problema, ganun, may mga changes, at saka nagka-baby ako, so wala na akong time, parang wala akong time sa business. So nawalan ako ng gana. So inisip ko at that time na nakikita ko mga kasama ko, kumikita sila ulit, tapos nakakabenta sila ulit. Sabi ko sa sarili ko, bakit hindi ko siya balikan? Bakit hindi ko siya gawin ulit ang business na to? So, lumapit ulit ako sa admin, nagpa-help ako. 2022, November 8, na may buy one get one ang company, doon binalikan ko ang business. Sinubukan ko talaga mag-Facebook ads kahit wala akong alam, tiningnan ko lang yun sa YouTube, nanood ako ng mga tutorial kung paano siya gawin. So, ayun, pag nag-success naman, nag-run ako ng ads, kunti lang yung ano, yung CPM niya. So, tinuloy-tuloy ko na siya. And then, nag-last pa ng until January ata yung promo nun. So, yun, parang ang bait talaga ng company kasi no, pinataas nila yung promo. So, dun ako nakapag-stock ng marami. Nung nag-start ako ulit, one jar lang yon ang stock ko at saka 3 na trial pack. So, na-amaze ako kasi 1 jar at 3 na trial pack at saka 2,000 na puhunan para sa Facebook ads. Grabe, lumago talaga siya. Dumami ng dumami yung stock ko. Ang grabing blessing ng Panginoon kung hingin mo talaga sa Kanya. Ito na yung naging source of income namin na kung ano yung gusto namin bilhin, nakukuha na namin. Nakabili na kami ng lupa at saka may bahay. Yung bahay namin kasi before, maliit, super liit niya. Nung nagbagyo, nung may bagyong Pablo, pinapasok siya ng baha, pinapasok siya ng hangin, tapos baha. Sabi ko sa sarili ko, ang ganda ng mga kapitbahay namin kasi nakasemento yung bahay nila. Tapos, hindi pinapasok ng baha. Sabi ko, hanggang dito na lang siguro ang buhay ko, sabi ko. Pero, Napakagaling ng Panginoon, no? Kasi yung bahay na nagustuhan ko before, yun na ang bahay na nabili ko. At ngayon, ginawa namin siyang shop, business ng asawa ko. Yun, ang saya lang na kapag ginawa mo ang business na at may pagmamahal ka dito, ang daming babalik sa'yo na blessing talaga. Dati, pangarap lang ng asawa ko na magkasasakyan. Ang tagal niyang pinangarap yun, mga year 2018 pa ata yun. Gustong-gusto na niya pag nakakakita ng sasakyan. Tapos sabi, nung hindi ako gumalaw, hindi ako nagbi-business, wala, parang pangarap, hanggang pangarap lang siya. Dahil sa napakagandang system at sa pagbibigay ng magandang kitaan, napaka-generous ng company, ang bilis niyang i-workout, ang bilis niyang makaipon, ang bilis talaga. So, parang nagulat na lang kami yung pangarap na sasakyan, nabili na, na short of period of time, 9 months lang talaga, halos 9 months kumita ako ng half million. So, ang laking tulong dahil may SWAPP, one kontrata lang talaga yung nagawa ko sa abroad. 2 years lang talaga ako dun kasi pag uwi ko dito, may pinanghawakan akong business.
Yung mga power sellers na to, ito yung mga individual na nag-accumulate ng 1 million from Maragusan, Davao City, Rochelle Juliano.
Huwag po kayong mag-alinlangan na subukan kung anong meron sa amin ngayon dahil malaking tulong ang business na to para sa ating mga full-time mom na nasa bahay lang po. Hindi din namin to magagawa kung hindi talaga maganda ang system na pinasok namin. Willing kang matuto with system na meron ang SWAPP, ang daming magbabago na buhay, no? Hindi lang sa'yo, kundi sa lahat ng mga tao na nakapaligid sa'yo. Once again, ako si Rochelle Masig, dating OFW and ngayon full-time online entrepreneur. At ito ang aking SWAPP success story.